Hey, hey! For today's video mga bayaw, gagawin namin yung napanood ko, yung gagayahin ko kung ano yung kinakaya ko. Paano siya kumain, yun, ganun din ako kakain. Kaso nga lang, basta, kunwari, yung normal na kain mo, kung paano ka kumain, gagayahin ko lang din.
Paano? Ah. Mm.
Eh, parang mahirap yun kasi sa feeling ko tatagal tong video na to kasi mabagal talaga siya kumain.
Okay, sige.
Pero malakas naman siya kumain kaso mabagal nga lang. Basta na yung gagawin naman, normal na pagkain mo, paano ka kumain.
Sige.
Feeling ko parang Lord of the Rings to magiging vlog na to. Tagal niya to.
<laughs> May ano episode ba?
Basta kung paano ka normal kumain na, ya. Wala akong babaguhin, huwag mong bibilisan. Ha? Kung paano lang, normal lang.
Mm.
Kahit di ka tumingin sa camera, normal na pagkain lang.
Sige.
So ayan, prepare ko yung ano, ayan, nagkakape siya. Ako di ako nagkakape sa umaga. Ano ulam natin?
Ako laging kape muna kasi.
Ayan ang ulam natin ay longganisa. Saka itlog.
Longgasino.
Itlog. Meron din, may matamis saka may bawang. Ako, ano ba favorite mo? Saka tapos, well, yan, di pa nagsisimula eh.
<laughs>
Hindi ka magtutubig.
Hindi pa ba? Hindi, nagkakape ko kagad eh.
Ako kasi, dapat kasi, pag umaga, tubig muna. So, kape kagad.
Eh ako, ganun. Para magising yung diwa ko.
Okay na, game na. Simula na.
Eh, sisip muna ang kape. Ay, sarap.
Ah! Mainit eh. Mainit eh. Wait, wait lang.
Banta mo.
Init. Ang bilis naman nun. O, sige, game. Mainit, puta.
So, kanin.
Dami naman. Kasi mga bayaw, nagda-diet ako ngayon. Nakita niyo may huling video namin.
Diet, parang di ka rin naman nagbada-diet.
Ayan. Nakita niyo si Chin na papayat-payat, pero lakas sa kanin niya parang boy. Ano karami yan? Paano masisira diet ko dito?
Pero tinimbang mo rin, no?
Oo, nakalimutan ko yung timbangan ko. Gano'n ba karami yan? Ayan, ganyan.
Ayan. Ang dami sa'yo. Dagdagan mo ng konti akin.
Marami pa sa akin. Dagdagan ko sa'yo.
Dagdag, hindi pa bawas.
Ayan. Okay na.
Ba yan, matamis ako.
Tamis.
Sweet.
Dapat yung asukal. Maliit.
Maliit yung isa. Yung pahaba.
Aba eh. Ito na lang. O, ayan.
Mm.
Ang favorite ko kasi bawang.
Then egg. Egg.
Basta yung normal na pagkain mo na yan, hindi dahil nag-ano.
Oo, normal to. Normal na roll, normal ako.
Tapos sa ano? Sa kanin lang.
Sa kanin ko lang ilalagay oh. Para konti lang yung makonsume kong toyo.
Bilis ah. Huwag mong bilisan, parang bilis mo yata kumain ngayon.
Eh, hindi. Susubo pa lang kasi. Di pa ako nakakain. Kaya mabilis pa. Pag medyo nagkaroon na ako ng laman-laman sa bayan.
Hindi ginagawa mo.
Tinatanggal ko yung balat. Di ko na kaya balat.
Hindi mo kaya balat.
Yan, kulang ito. Wait.
Gano'n kaya katagal yung video na to? Hindi mo lalagyan ng ano to, seasoning.
Hindi. Ayun na, naglagay na ako sa kanin. Yun na yun.
Dami naman naman ng kanin.
Naglagay ako ng itlog.
Ano, naglagay ka ba itlog? Hindi ko nakita. Okay, basta ano na. Ay, wala sita kung paano na lang. Panoorin ko na lang. Bilis mo yata ngayon.
Hindi, gutom ako. Mamaya pag medyo nagkaroon na ako ng pagkain. Kung nakakain na, babagal na ako na. Bakit?
Di ba pala sinusubo?
Ay, may tinignan ako. May send ng ano.
Eh, alam bang nakakabulag pag inom ng kape?
Bakit?
Eh kasi andito pa yung kutsarita. Ay, inumin mo. Hindi mo tinatanggal, di ba?
Hindi. Ano?
Nakabulag yan.
Ayun.
Ay, init. Ah, init.
Sarap mag-alis ng tinga. Wala nang makaharang.
Nga pala, oy. Ganda. Sarap. Kahit ano kainin mo, ano.
Sarap.
Kadiri ka naman. Ba't puro kanin ka na balbas?
Hindi eh. <laughs> Akala ko sinubo mo na eh. Huwag ka nga ganyan kumain.
Ano ginawa mo?
Eh, hinihintay kita eh.
Nagkakape pala ako.
Kape pala, kape.
Kadiri ka.
Init.
Ew.
Ako kasi pag kunyari may madami pa ako ulam, tapos kaunti lang kanin ko, ginagawa ko, sando ako kanin. Minsan, sinasakto ko lang, ayan, hanggang subo.
Sakto.
Kain mo muna. Masabi. Busog na ako.
Busog ka na, no?
<clears throat> Ay, ba't may inubos? May natira pa ako. Ang dami ko pa natira.
What the fuck?
Ay, kadiri naman to.
Kala ko inubos mo ng tagal.
Diyos ko, hindi. May tira pa ako kasi may tubig pa ako.
Ang tagal mo uminom. Kala ko tinungga mo eh.
Kadiri ka naman, tay. Ubos mo na naman? At meron pa, may tira pa. Ay, parang bata, tignan mo lahat ng ulam mo nasa balbas mo.
Ayusin mo kasi pagkain mo, oh.
Ayusin mo na kumain ah.
Ubos yan.
Hindi pa, meron pa, meron pa.
Oh, meron pa rin, kala mo ha. <laughs>
Kakain ko lang kasi hindi ko pwede straightin to.
Ang tagal mo kasi uminom. Pero bilis mo kumain ngayon, ha?
Wala na.
Wala na. Ah, so ayan. Tapos na tayo. Tapos na.
Yung tubig ko hanggang mamaya ko pa yan.
Yung tubig. Hindi ko na hintay yung tubig.
Yung tubig na lang yan. Huwag na. Oo, mamaya pa yan. Mga hapon ko pa mainom.
So next time, ikaw na magagaya sa akin, ha? Sa susunod.
Hmm?
Paano naman ako kumain? Di ba?
Goro, oh yeah.
Hindi, next time, di ba, ha?
Sige.
Next time, ha?
Sige, sige.